Nagsagawa ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division ng dengue case investigation sa ilang barangay sa lungsod dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng kaso sa lungsod. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Na tumataas ang kaso ng tinatamaan ng sakit na dengue sa Quezon City, lalo't higit papasok na ang tag-ulan. Katunayan, umabot na sa mahigit isang libo ang naitalang kaso ng dengue sa lungsod at may napaulat na rin na nasawi dahil dito. Sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, simula June twenty-three hanggang July six, naitala ang isandaan at tatlumpu't walong kaso ng dengue. Bagaman walang naiulat na nasawi sa panahong ito, tumaas ito ng sixty-four percent kung ikukumpara sa apatnapu't walong kaso lamang noong June nine hanggang June twenty-two. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit isang libo ang kaso ng dengue sa lungsod simula Enero hanggang ngayong buwan. Naitala ang pinakamataas na kaso sa District two na umabot sa higit tatlong daang kaso, habang naiulat naman ang pinakamababang kaso sa District three na may mahigit isang daang kaso. May tatlo nang naiulat na dengue-related deaths. Isa dyan ay mula sa District one habang dalawa naman ay mula sa District two. Dahil dito, nagsagawa ng dengue case investigation ang Q C Epidemiology and Surveillance Division sa ilang barangay sa lungsod na may mataas na kaso ng dengue para bantayan ito at para hindi na tumaas pa. Patuloy din ang ginagawang spraying at clean-up drive ng Quezon City Sanitation Division katuwang ang mga barangay para hindi na dumami pa ang mga lamok na nagdadala ng dengue. Bukod sa paglilinis, nagsasagawa rin sila ng dengue awareness lecture para makapagbigay ng kaalaman at impormasyon tungkol sa dengue. Narito naman ang mga dapat gawin sakaling makaranas ng sintomas ng dengue at para maiwasan ito. Una, agad na magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility kung nakaranas ng sintomas ng dengue, tulad ng mataas na lagnat, matinding pananakit ng ulo, pananakit sa likod ng mata, rashes, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, matinding sakit ng tiyan, pagdurugo ng ilong o dugo sa dumi. Pangalawa, regular na suriin at alisin ang mga stagnant na tubig sa mga lalagyan, kagaya ng gulong, timba, drum, paso at alulod para maiwasang pangitlogan ng mga lamok. At panghuli, panatilihing malinis ang paligid ng bahay para hindi pamahayan ng mga lamok. Dayan, pinapayuhan naman ng lahat na pumunta o magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health center o pagamutan sakaling makaranas ng anumang sintomas ng dengue. At yan ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.